Welcome back sa Usapang Babae, mga sis! Ready na ba kayo para sa isang seryosohan pero promise, fun na usapan na makakatulong mag-save ng oras, energy at most importantly, ng puso ninyo? Kasi aminin na natin, sa dating jungle ngayon ang daming species na nagkalat. May Prince Charming sa umpisa, pero pagtagal, aba, baka Prince Harmins na pala. Mga ate, kung minsan naramdaman nyo ng, ay, sana nakita ko na to dati pa, or bakit palagi na lang akong napupunta sa ganito? Hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang nabubulag sa charm, sa matatamis na salita, or sa, well, sa hotness minsan. Pero pagdating sa pagpili ng kapareha, looks fade, words can lie. Pero ang ugali, ang red flags, malalaman mo yan, lalo na kung marunong kang tumingin. Kaya sa video na to, ibubuking natin ang top ten red flags sa lalake na dapat mong iwasan. Hindi ito para maging jaded ka, ha? Ito ay para maging matalino at wais ka. Ito ay para maging proactive ka sa pagprotekta sa sarili mo. Let's turn those I, sana moments into buti na lang moments. Kapehan muna tayo at simulan na natin. Oops! Bago pala tayo magpatuloy, favor naman sis, paki-comment lang below kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat! Number one, ang Mister I, ikaw kasi. The gaslighter, blamer. Number one, ang lalaking laging ikaw ang may kasalanan. Ay, umulan? Eh kasi di ka nagdala payong. Nag-away tayo? Eh kasi ganyan ka. Never siya ang mali, always ikaw ang diferensya. Feeling mo, ikaw na ang baliw. Sis, kung kahit ang pagtaas ng presyo ng sibuyas, ikaw ang sinisisi, run! Paano mo aalagaan ang sarili mo sa relasyon kung ikaw mismo ang pinagdududahan mo dahil sa kanya? Hindi ka nag-o-overthink. Naggagaslight lang siya sa'yo. Number two, ang Mister Phone Inspector, the controlling, overly jealous. Pangalawa, ang Mister Phone Inspector or ang C C T V mo, hindi lang phone mo, pati social media mo, sino kasama mo, saan ka pupunta, bakit ka nag-online, pero di mo siya nireplyan agad. Lahat may interrogation. Sa una, baka feeling mo, ay, in love siya sa akin. Pero teka, kulong ka na pala sa hawla. Ang pagmamahal ay kalayaan, hindi pagkakakulong. Kung parang The Truman Show ang buhay mo sa kaka-report, isipin mo, gusto mo bang maging detective habang buhay? Kasi yan, simula pa lang ng controlling behavior. Number three, ang Mister Mayabang na walang alam. The disrespectful to others. Ikatlo, ang ugaling laging walang respeto sa iba, lalo na sa service staff, sa guards, or sa sarili niyang pamilya. Pero sa harap mo, baka sobrang sweet at gentleman. Pero pagtalikod mo, nagreklamo na sa waiter na mali ang serbisyo. O kinakausap ang nanay niya na parang katulong.
Sis, tandaan mo, kung paano siya makipag-usap sa mga taong sa tingin niya ay mababa sa kanya, ganyan ka rin niya ituturing pagtagal, lalo na kapag hindi na kayo bago sa isa't isa. Red flag yan sa character. Number four. Ang Mister Walang Plano, Walang Pangarap, The Aimless Dependent. Number four. Ang lalaking puro bahala na si Batman ang sagot sa buhay. Walang goal, walang ambisyon, kung may trabaho man, pang today lang. Tapos expect niya, ikaw ang mag-aangat sa kanya o sasalo sa lahat ng responsibilidad. Walang masama sa chill life, pero kung pati kinabukasan ninyo, ikaw ang nagpaplano lahat, at siya parang angkas lang, huwag kang magtaka kung ikaw ang mapagod sa pagiging driver ng relasyon ninyo. Number five. Ang Mister Ako Lang ang Kawawa. The Eternal Victim. Ikalima, ang lalaking laging biktima ng mundo. Nag-break kayo, kasalanan ng ex, natanggal sa trabaho, kasalanan ng boss, late sa date, traffic. Lahat may rason pero never siya ang may responsibilidad sa kanyang mga kapalpakan. Sis, nakakapagod maging therapist at tagasalo ng lahat ng problema ng isang tao na ayaw umako ng responsibilidad. Maghanap ka ng partner, hindi ng pasyente na ayaw gumaling. Number six. Ang Mister Kahit maliit nagsisinungaling, the chronic liar. Pang-anim, ang lalaking kahit sa maliliit na bagay nagsisinungaling. Uy, nasan ka? Eto, nasa bahay lang. Pero nakita mo pala sa I G story ng barkada niya, nasa bar. Kung kayang magsinungaling sa maliit na bagay, paano pa kaya sa malaki? Trust is the foundation ng kahit anong relasyon. Kung sa simula pa lang, may mga white lies na kuno, tandaan mo, ang liars, master sa disguises. Hindi mo kailangan ng secret agent skills para lang malaman ang totoo. Number seven. Ang Mister Hot Cold Love Bombing then Ghosting. The Inconsistent. Pampito, ang lalaking super sweet sa umpisa love bombing, kung tawagin puno ng grand gestures, ikaw lang ang buhay ko levels. Tapos bigla, mamaya cold na parang yelo. O mas malala, magi-ghost na lang bigla, poof, wala na. Gusto mo ba ng roller coaster ride na feeling mo masusuka ka na? Ang consistency, sis, mas mahalaga kaysa sa biglang-biglang init. Hanap ka ng steady, hindi ng pabago-bago. Number eight. Ang Mister Invisible Man sa problema. The poor communicator, siya avoidant. Pangwalo, ang lalaking di marunong makipag-usap. Pag may problema, tahimik, magtatago o magi-ghost. Hindi kayang pag-usapan ng maayos ang feelings niya o ang issues niyo. Parang bumalik sa womb pag may issue. Communication is key. Kung hindi niyo kayang pag-usapan ang maliit na tampuhan, paano pa kaya ang malalaking problema? Mag-ingat sa mga invisible man pagdating sa communication. Ang silence ay hindi golden pagdating sa relasyon. Number nine, ang Mister A pa-freeloader, the financially irresponsible dependent. Pangsyam, ang lalaking walang pakialam sa pera, puro luho, tapos ikaw ang magbabayad.
Oh, mas malala, ikaw ang source ng income niya. Borrow, pero never bayaran. Ay sis, patreat ka naman. Minsan, cute, pero kung always na, red flag na yan sa future ninyo. Sis, hindi mo responsibilidad na maging A T M or sugar mommy. Ang financial responsibility ay part ng pagiging stable na lalaki. Hanap ka ng partner sa buhay, hindi ng dependent na kailangan mong sustentuhan. Number ten. Ang Mister Never Maling Tao, the refuses to apologize high pride. Last but not the least, ang lalaking walang kapasidad magsabi ng sorry or umamin ng pagkakamali. Mataas ang pride niya, kahit maliwanag pa sa sikat ng araw na siya ang mali, maghahanap pa rin ng butas para iba ang masisi. Or magbibato ng "I'm sorry if you feel that way." Classic! Ang humility at kakayahang umamin ng mali, sis, ay sign ng tunay na maturity at lakas. Kung ang pride niya ang Diyos niya, mahihirapan kang magkaroon ng tunay na relasyon na nakabase sa pagpapatawaran at pag-unawaan. Ayan mga sis, ang sampung red flags na dapat nating bantayan. Tandaan, hindi ito para maging paranoid ka, ha? Ito ay para maging aware ka. Ito ay para maging powerful ka sa pagpili. Hindi lahat ng charming, totoo. At hindi lahat ng tahimik, okay lang. Ang mahalaga, alam mo ang worth mo. At ang worth mo, hindi kailangang i-prove sa isang lalaking puro red flags ang dala. Ang worth mo, dapat inaalagaan ng isang lalaking may respeto, may paninindigan, at may kakayahang mahalin ka ng totoo. So sis, kung nahanap mo ang sarili mo sa kahit anong red flag na nabanggit natin, huwag mag-alala. This is your sign to reassess, to reflect, and to choose wisely. You deserve someone who brings out the best in you, not someone who drains you. Kung nakatulong ang video na to sa'yo or kung may na-realize kang aha moment, please like this video. Ibig sabihin niyan, kailangan natin ng more usapang babae sessions. At kung may naisip kang friend na kailangan makarinig nito, sige na, share mo na sa kanila. Baka ito na ang sign na hinihintay nila. At syempre, kung gusto mo ng mas maraming ganitong usapan para mas maging powerful at wise ka sa buhay, subscribe ka na sa channel natin at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong episode. Salamat sa pagsama sa mainit na kape at usapang babae today. Tandaan, ang puso mo ginto yan. Alagaan mo, ha? See you on the next one, beautiful souls. Keep shining.